Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Mula po sa parokya ng Santa Monica, Sarrat, Ilocos Norte at Diocese ng Laoag, kami po ay nagagalak na ipabalita sa inyo na pwede nyo na pong sulyapan at mapasyalan ang himlayan po ng ating Servant of God, Niña Ruiz Abad. At kalakip po nito, may mga dapat at hindi po dapat na gawin pag tayo ay papasyal po sa kanya. Una po, gaya po ng motto ni Servant of God, Niña Ruiz Abad, we always put God first. So, kauna-unahan po pagpasok natin ay magdasal po tayo mismo sa Panginoon sa ating altar. At isa pa po, bawal pa po na magbigay at mag-alay ng kandila at bulaklak sa puntod po ng ating Servant of God, Niña Ruiz Abad. So nararapat po na sa mga makikita, nyo na lang po itirik ang mga kandila at bulaklak at mag-alay ng dasal sa Panginoon. At ito, pagpasok po natin sa kanyang mismong himlayan ay ating makikita na kasama niya sa baptistry ng simbahan si Mater Dolorosa. I-observe po natin na maging silent at tahimik po tayo habang tayo ay nakikipag-usap sa Servant of God Niña Ruiz Abad at uh, Mater Dolorosa. Makikita rin po sa kanyang himlayan ang mga logbook. Malaking bagay po at tulong ang logbook na ito. Opo, sa kadahilanan po para mamonitor po ng diocese at ang parokya kung sino-sino ang pumapasyal sa kanya at humihingi ng intercession. So nakalagay po rito ang inyong pangalan, ang inyong address, at yung contact number po at ang inyong petition. Ito po ang aming hinihiling. Pagdating po ng panahon at nag-grant po through the intercession of Servant of God Niña Ruiz Abad ang inyong petition. Sana po balikan niyo po ang parokya o ang diocese at ipaalam ang milagro na nangyari at nag-grant po ang inyong prayers. Malaking bagay na po yan dahil alam po natin na nasa proseso po siya ng beatification at canonization. Isa rin po sa napaka-importante na malaman po natin at ipaalam sa inyo na ang iyong paghangad ng petition nararapat po na through intercession lamang po na prayer sa tulong po ni Servant of God Niña Ruiz Abad at ni Mater Dolorosa. Wala na pong ibang saints na tatawagin natin dahil yun po ang nararapat sa proseso para po sa kanya. So, sana na maintindihan niyo po yung proseso na po yun. So, lahat po ng nagnanais na pumasyal at masulyapan at magdasal kasama ni Servant of God Niña Ruiz Abad, pasyalan niyo po ang kanyang himlayan sa parokya ng Santa Monica, Sarrat, Ilocos Norte. Maraming salamat po.